Hello everyone, mga kapatid. Maki-update tayo dito sa ukay-ukay na ito. Ayan o. Oh. Sale sila sa ngayon. So, malapit lang ito mga idol sa L R T Libertad. Ito yung L R T Taft Libertad. Ayan o. So, maglakad lang ng bahagya mga idol dito ukay-ukay na to. Sila ay sale ngayon. So, makicheck tayo. Tara! So, let's go! So, yun nga mga kapatid. Totoo nga ang chismis na bumaba nga siya hanggang six hundred eighty-five na lamang. So, ayun o. Itong si Adidas na ito mga idol. Kulay puti siya. Nasa ilalim ang ano nito, ang kanyang sizes. Pero naglalaro yun mga kapatid. Naglalaro itong kahilera to ng eight o eight and a half. Ayan o. So maganda siya. Nauso na kasi ngayon ang kulay puti. Sobrang dami mga idol ng mga stocks nito. Katulad na lang ito ng kulay red na ito. Si Nike. Ang tibay pa mga kapatid ng kanyang talampakan. Solid na solid mga idol. Wala pang bakas ng tuklap. Yun lang talaga ang importante dito. Itong kaki na ito mga kapatid. Oh. Sobrang legit pa siya. Parang bagong-bago pa tignan. Marumi lang ng konti yung talampakan, pero solid mga kapatid. Naglalaro ito sa seven and a half to eight and a half. Itong ukay-ukay na to, hindi sila masyadong nagdi-display. Tinatanggal na nila yung mga may diferensya, may mga depekto na mga talampakan. Usually kasi, pag nandito tayo sa ukay-ukay, asahan na natin na minsan expired na ang mga talampakan. Ito mga idol, maganda itong may pagka-mocha na to. So, lahat ng display niya, nila sa ngayon mga idol ay legit na mga magaganda at may mga quality pa. So, ayan o, hindi na tayo lugi dito sa presyo nilang six hundred eighty-five. Itong si Mocha, maganda rin to mga kapatid. Pang walking short, pang joggers, ayan o, pang lakad. Ito, nice rin ito. Pang bike, pwede ito. Saka pang pasyal-pasyal. Ayan o, hindi mainit sa paa dahil half lang ang sa likuran. Ayan, diba? O, tibay ang, ang kanyang talampakan at medyo magaan mga kapatid. Hindi siya mabigat. Yan ang pinakamaganda dito. So, yun nga, ah, kailangan din nating mabusisi sa paghahanap at pagsisearch ng mga sapatos dito sa Ukay-Ukay kasi ayan, six hundred eighty-five. O, diba? Sobrang baba mga kapatid. Binabaan na nila ng gusto. Hindi naman siya ganun kabagong arrive, pero hindi rin naman siya ganun katagal na para i-sale na nila. So, sobrang dami pang stock nila sa ngayon. Itong Jordan na ito mga kapatid. Ayan o. O, diba? Royal na royal blue ang kulay. At pink ang kanyang sintas. Maganda rin. Uh, pangharabas. So, yun nga. Hindi na tayo masyadong lugi dito sa uh, presyuhan nilang six hundred eighty-five. Bumaba na ng husto mga idol. Pero hintayin pa natin umabot ng mga ilang linggo pa. Bababa pa ito mga kapatid hanggang three hundred. Yun nga lang, yung mga gusto natin at mga magagandang style at mga unique na style ay hindi na natin makukuha kasi mauunahan na tayo. So dito sa mga pangtaas, ayan, sa nakadisplay sa taas, marami ding magaganda mga idol. Ayan, solid mga kapatid. So yun nga lang, malilito na tayo kung alin dito ang ating pipiliin at kailangan swak din sa ating mga paa. So yun lang technique talaga sa pag, ano, matyaga lang tayong paghahalongkat. At ay ano, paghahanap ng kasya dito sa ating mga paa. Pagdaan dito na kasi tayo, ito matignan mo yung talampakan mga idol. Konting itim lang ang meron doon sa ilalim. Wala yan, ah, linisin lang yan ng panglinis na mabibili natin doon sa mga online. Kuwang-kuha na ito, si five five zero na ito. Yun nga lang mga kapatid, wala ditong sobrang laki na mga sizes katulad ng eleven to pataas, twelve, thirteen, mga ganyan. Nandito ay mga five and a half, katulad nito medyo maliit ito mga idol, nasa six and a half. Pwede pang babae ito, mandinis pa ng talampakan. Start lang ito mga kapatid sa seven, uh, five and a half, seven and a half, eight and a half, hanggang ten. Pero bihira lang dito yung mga malalaking sukat. Pero meron man, nakahiwalay na ito. Kasi yung iba dito, kung may mga contact na, nagte-text na lang. Ito, ang ganda nitong combination nito mga kapatid. Khaki siya. Ayan o, yung tela niya parang Chuck Taylor, parang Converse. Yan ang mga gusto ko din. Ito, low cut lang. Sobrang dami mga idol. So, halika na kayo. Samahan niyo akong makikalkal at pumili dito sa ukay-ukay na ito. Malapit lang sa L R T station. Halos tapat ng Banco de Oro siya. Halos tapat din natin na yung Capitol Restaurant. At ang katabi nito mga idol, yung nagtitinda ng tela, yan, textile ng tela, six hundred eighty-five. So, di ba? Sobrang baba mga kapatid at ang gaganda pa ng mga stocks nila sa ngayon. Mga unique at mga bagong stocks.
Hindi na tayo talo dito sa six hundred eighty-five na to. Ay, itong Reebok na ito mga kapatid. Oh. Ito parang tribal ang kulay nitong Reebok na ito. Gusto ko ito. Pwede itong pangharabas mga idol. Oh. Sobrang solid pa. Ang tibay pa ng talampakan. Ayun oh. Oh, yun ang pinaka-importante natin mga kapatid pag nandito tayo sa ukay-ukay. Yung swelas dapat buo pa. Itong New Balance na ito na kulay light na pagka-mocha. May pagka-pink siya. Anong size na ito mga kapatid? Nasa eight and a half. Hindi pa siya adong makita na dahil medyo burado na siya. Burado na siya, parang paglumaan na talaga, pero hindi pa siya ganun kaluma, titi. Katulad naman nitong Adidas na white na ito. Ayan. At saka itong asol na ito, Reebok na ito. Ang tela ay parang canvas. So maganda sa sapatos na ang tela mga kapatid ay parang yung canvas, katulad ng mga Chuck Taylor. Itong tiger na ito mga idol, maganda rin oh. Tiger na tiger. Isa pa ito, yung Puma black na ito, nang lilisik ang mga mata ng pusa cat na Puma. At matibay pa ang kanyang talampakan. Wow, so nice ito mga idol. So ano pang hinihintay natin? Samahan nyo na ako dito. Makiusyoso at makikalkal dito sa kanilang display. Ito, ay maganda rin to. Pwede ito. Ayan oh. Kulay puti. Uso na kasi ang puting kulay ngayon eh. Makikalkal at maghanap ng magandang swak na swak sa ating mga paa. So, dito na tayo. Ito, ito. Ito tayong may pagka... Ayan, may pagka-canvas din yung tela. Yo, diba? Si New Balance. Ang ganda ng ano. Meron akong version nito, kulay pula eh. Maganda siya. Sobrang tibay. Sobrang dami mga idol. Nakakalula dito mamili. Ang hahabulin na lang natin dito ay yung akma sa ating mga paa, yung sukat natin. Ayun nga lang, hindi tayo makapamili talaga ng design na naayon din sa sukat ng ating mga paa kasi hindi tayo pwedeng mag-request ng sukat natin. Dahil dito kung ano lang meron, yun lang talaga itong khaki mocha na Nike nito. Maganda ito mga idol. Oh. Elevated yung kanyang talampakan. So, doon sa mga kinapos ang height, pwede na yun. Itong, ay ito, sobrang ganda rin itong asul na ito mga idol. Oh. Wow, sobrang tibay din ng talampakan niya. Oh, isa pa ito. So, sobrang dami. Ay, ito, yung passion na yun, maganda rin yun. Saka itong black na ito. Wow, si Adidas. Ayan, ang boss Adidas. Maganda ito mga kapatid. Mahal pa ito.
Mahal pa ito pag bibilhin natin sa mga mall. Kasi, maging practical na tayo mga idol. Itong Nike na to, maganda rin to. Elevated siya. Wow. Maging practical na tayo mga kapatid. Huwag na tayo dun pumili sa sobrang mahal naman. Katulad na lamang sa mga mall, minsan naabot ng sampung libo. Dito, marami ka nang mabibili. six hundred eighty-five lang ang isa, yung isang libo mo, ang dami na. Yun nga lang, kailangan natin mamili ng mabuti, halughugin ng mabuti.
Halughugin ng mabuti ang lahat ng mga nandito. Ito ang gaganda ng kulay. Ang kukulay nito mga kapatid. Ang kukulay nito mga idol. Oh. Oh, so dito na tayo. Ayun oh. It, yung part na ito mga idol, five hundred eighty-five lang siya. Ayan oh. Karamihan dyan mga pambabae ang sukat, medyo maliit ang sukat. Yung part naman na ito, six hundred eighty-five naman siya. Nandito yung medyo malalaki pang mga sukat, seven and a half, eight and a half, hanggang ten. Ayan. So kaya medyo mataas ang presyo. six hundred eighty-five naman siya. So, tsura. Subukan nyo na makikalkal dito sa ukay-ukay ng Pasay along Libertad Street. Ang dami mga idol, ang dami mga kapatid. Sobrang dami pa. Ayan o. Ang dami pa nating mapagpilian. So, dito na tayo. Dito na tayo sa mababang presyo. Maging practical na tayo. Yung sampung libo natin, makabili na tayo ng sampung piraso. God bless everyone.